Ayan mga boss, magandang araw na naman sa inyo, no? Kung mapapansin nyo, meron ulit tayo rito ng Beast. Ibabalik natin sa dating gulong natin yung ating pangharap kasi hindi ako komportable, ano? Malakas mag-wiggle. Kung titimbangin, napakagaan talaga ng Beast. Wala akong... So kaya yung pangharap ko, yung nakakabit ngayon is Safeway, napakabigat. So halos may isang linggo pa lang, magdadalawang linggo pa lang natin pinakakabit yung ating bagong gulong sa harap. Napansin ko lang nagwi-wiggle siya. Kahit na hawak ko yung manibela, malakas mag-wiggle. So ang ginawa ko, bumili na lang ulit ako ng panibagong gulong na pangharap. Kasi yung nakakabit doon, yung dati, simulat-simulat nung magpalit ako, is ito pa rin, 100 by 80 by 14 pa rin, no? Ngayon, sinubukan ko yung Safeway. Ganitong sukat pa rin, no? Kaya lang napakabigat tsaka abot dun sa fender natin. Papakita ko sa inyo pagtatanggalin na.
Ngayon mga boss, balikan natin tong unang biniling gulong natin sa harap natin, yung Safeway.
Ayan mga boss, no? Magta-try tayo nito sa unahan natin. Safeway yung brand, no? Nabili natin. Kasi ito yung ano niya, no? 100 by 80 by 14. Ito yung pangharap natin. So Safeway, ito muna yung magiging ano natin. Ang gulong natin sa harapan. Gusto natin subukan yung ibang brand. So susubok tayo nito para malaman natin yung ating mga na-experience sa bawat gulong na kinakabit natin mga boss, no?
Dito sa video na to mga boss, ipapakita ko sa inyo yung pagkakaiba ng sukat nito kapag naikabit natin ng actual kaysa sa Beast na ipapalit ulit natin at ibabalik natin sa dati, no? Kasi gusto nga natin matry yung ibang brand ng gulong, kaya nagtry tayo ng ibang brand para makita natin yung pagkakaiba. So, na-experience ko na malaki yung diferensya kapag nakakabit na tong gulong na to mga boss. At malaki rin yung nagiging allowance niya dun sa fender natin. At saka ramdam ko mabigat to mga boss tong gulong na to kaysa sa Beast tire. Ayan, ito po yung unang kinabit natin na pinalit natin bago natin palitan ito. Ito naman po yung Beast tire na ipapalit natin mga boss. Ibabalik natin siya sa size na to na 100 by 80 by 40 mga boss.
Kaya papalitan natin. Kasi hindi talaga ako komportable, mabigat yung manibela ko. Ayan, ito yung ipapalit natin. Hindi ko alam ano, magkakaiba yung sukat ng taas at saka nung laki ng mga gulong. Halos magkaparehas lang naman ng sukat.
Ayan o, 100 by 80 by 14. Yung kinabit ko is 100 by 80 by 14 din. Ang problema, napakatangkad. No? Patangkad siya, dapat pala 70 yung pagkaibang gulong yung gagamitin natin. Hindi Beast at saka Michelin. Yung Michelin halos okay lang. Tapos yung nito Eurogrip, parehas lang din. So nagtry ako ng Safeway. Ano nangyari nga? Sayad na sa ating fender. Tapos napakabigat. Napakabigat talaga. As in, mabigat talaga yung manibela ko. Kapag nagda-drive ako, nagwi-wiggle talaga. So hindi ako komportable dahil malayo yung binabiyahe natin. Baka mamaya, syempre pagka nangati yung ilong natin, mapakamo tayo, mag-wiggle, delikado, ma-aksidente tayo. Although na kaya naman natin i-handle yung manibela, problema nga lang mga boss, nag-aalala ako kasi syempre hindi lahat ng pagkakataon kaya natin i-handle yung manibela natin. Ito, subok na subok ko na. Simula nagpalit ako, unang trinay ko talaga yung Beast. So wala akong masabi. Nagtry lang ako ng Eurogrip, harap likod. Nung pangalawang palit ko, apat na palit na kasi ako eh. Yung huli is Michelin, tapos Beast ulit. Ngayon, babalik natin sa Beast. Safeway yung papalitan natin. Itatago ko na lang yung bagong palit ko. Gagamitin ko na lang sigurong panglikod yon kasi napakabigat talaga. So hindi naman na natin kasi maibebenta yun dahil nagamit na natin na 2 linggo na. Although na maganda pa yung gulong, tatago na lang natin. Ayan, update ko lang kayo pagka naipakabit na natin mga boss, no? Ayan. Ayan mga boss, papakita ko sa inyo yung fender natin, no? Ayan, kung makikita nyo, sayad na. Ayan, no? Halos sayad na. Pero same lang naman yung sukat niyan. So na, ito. Ito ko sa inyo. Yung sukat niyan is, ayan, no? 100 by 80 by 14. Pero napakatangkad nitong gulong na to. Halos kung titingnan mo nga siya, mas malaki pa siya dun sa panlikod ko. Ayan, no? Tingnan nyo. Diba? So, yung brand nito is Safeway. So, tatago ko na lang siguro to para pampalit sa likod. Kasi talagang, yun, no, kung mapapansin nyo, nagbawas na nga ako dito, eh, oh. Oh. Kasi talagang sagad na sagad. Oh. So, yung Beast, hindi ganito, may allowance yan, malaki pa yung allowance. Pero dito, sagad na sagad yung fender natin. O ngayon, papalit kasi ako ng brake lever. Ayan. So, tinanggal ko muna. Update ko na lang kayo pag napalitan ko mga boss. So, ayan yung gulong natin. Yung Beast yung ipapalit natin.
Ayan mga boss, nagpapalit na ulit tayo ng gulong. So, ang gulong natin. So yung size niya, parehas naman. Ayan o. Parehas naman siyang 100 by 80 by 40. Kaya napakatatag nito. Ayan. So, ayan yung gulong natin. Napalit na ni Arnold. Oh. Ngayon lang natin napagawa yung ating gulong. January. So, is date na nga tayo rito eh. 110 to eh. Ayan o. 110 by 70 by 14. Yan mga boss. Laki yung diferensya ng gulong natin na pinalitan yung Safeway. Oh. Ang layo ng diferensya. Ayan. Parehas lang yan. 100 by 80 by 14 this tire. So ito yung bagong palit natin na gulong. Ayan oh. Mapapansin nyo, yan, papalit lang natin ngayon. Ang layo oh. Tingnan nyo naman yung allowance dito, dun sa una nating kinabit, no? Mapapansin nyo, napakalaki ng diferensya. So nakapagpalit na rin tayo. Nagpalit din tayo ng ano rito mga boss, no? Hindi ko na naipakita sa inyo. Brake lever natin, adjustable pa rin yan. Kaya lang hindi ko na siya nalalak yung ano, yung handbrake ko. Tapos nagpalit na rin tayo ng handle grip. Dalawa, ayan, handle grip. Pinalitan na rin natin yan. Unti-unti natin ayusin. Kaya lang to, hindi ko na handbrake. Hindi ko kasi mailak to. Tumatama. Ayan o. So, yun pa lang naman, no, napapalitan natin ngayon taon ano. Kasi yung gulong ko, hindi talaga ako kasi mas mabigat yung pinalitan natin kaysa dito sa gamit natin ngayon, mga boss. Yan, oh. Ito, lilinisin natin yung ito, gagamitin ko na lang tong stock. Ayan, tanggalin ko muna yung laman na yan. Oh. Fresh lang. 100 by 80 by 14 Safeway. Ay, bagong-bago pa yan, no? So, airblade natin.